Muling inasar ng Unkabogable Star na si Vice Ganda ang actress TV host na si Kim Chiu matapos itong dumalo sa kasal nina Angeline Quinto. Kaagad naman itong kinakiligan ng maraming mga netizens at hiniling nila na maging sila na ni Paulo Avelino at Kim Chiu sa totoong buhay. Ayon pa sa ilang mga netizens na sabay na dumating sina Paulo Avelino at Kim Chiu, sabay din umanong umalis ang dalawa kaya naman marami ang nagsasabing totoong magjowa na ang galawan nilang dalawa. Hindi naman ito pinapalampas palagi ni Vice Ganda dahil mayroon kaagad itong pang-aasar at tila sadya nitong ibinubuking ang estado ng dalawa. Marami naman ang umayuda sa napipintong relasyon ng dalawa dahil makikita ang napakalakas nilang chemistry na dalawa at tila napapasaya naman ni Paulo Avelino si Kim Chiu. Nag-level up din ang mga kahilingan ng maraming mga netizens dahil kung noon ay hinihiling lamang nila na maging mag-boyfriend-girlfriend sina Paulo Avelino at Kim Chiu, ngayon ay gusto na nilang makitang ikinakasal ang dalawa. Sa ngayon ay hindi pa naman nililinaw nina Paulo Avelino at Kim Chiu ang totoong estado ng kanilang relasyon, subalit kapansin-pansin ang makikitang kilig sa mukha ni Kim Chiu sa tuwing tinutukso siya ng kanyang mga kasamahang host sa It's Showtime kay Paulo Avelino. Napalitan na rin ang kasiyahan ng lungkot sa mga mata ni Kim Chiu na kapansin-pansin noong napapabalita ang hiwalayan nila ni Xian Lim matapos ang mahigit 12 years nilang relasyon. Kung iisipin ay tila sinayang lamang ni Kim Chiu ang kanyang panahon at pagmamahal kay Xian Lim na hindi naman siya napanindigan. Ano ang say niyo sa balitang ito?